Sabi nga po ng mga kababayan natin, ang kapal naman daw ng mukha na raw si Sara Duterte. Dahil ngayon po ay sobrang laki na ang hinihingi niyang budget. <laughs> Ang sabi nga nila, good luck sa'yo, Tambaloslos. Good luck talaga. Matapos niyong uh, gawa ng kung ano-anong kwento ang nasa Malacanang, ang administrasyon, na siguro naman ay alam nyo na kahit papano, alam nyo sa sarili nyo, na mas marami pa rin ang kaalyado ng <laughs> nasa Malacanang sa Kongreso at sa Senado. So, tapos ganito ang gusto nyo mangyari? Hihingi ng mas malaki de hamak na budget ang Office of the Vice President daw. Pakita nyo po daw muna ang sarili nyo. Uh, mag-show up muna kayo sa mga kalamidad bago nyo to hilingin. Yan din po ang banat ng dating spokesperson ni Attorney Leni Robredo na si Attorney Barry Gutierrez. Malaking, malaking katatawanan ito kung titignan natin. At sigurado tayo na mapapahiya na naman po etong si Tambaloslos sa kanyang kahilingan. Napakaliwanag din na ang punteriya talaga ng mga katulad ni Sara Duterte ay ang pondo. Hindi naman daw siya humihingi ngayon ng confidential funds. Kaya nilakihan na lang yung budget mismo ng Office of the Vice President. <laughs> Kakaiba rin. Ulitin natin na good luck sa'yo. Lawyer Barry Gutierrez said that Vice President Sara Duterte better show up in times of crisis if she is seeking a two billion budget next year. O ayan, sumipot daw po kayo. At huwag daw po kayong lumayas ng bansa. Kung meron daw po kayong nakikitang problema ng ating bansa, kapalpakan ng administrasyon na ito, makiisa po kayo. Isa po dapat kayo sa gagawa ng solusyon dahil parte kayo ng gobyerno. Yan po ang common sense dapat sa mga politiko, sa mga nasa pwesto. Hindi yung, mm, iitsapuwera ang gobyerno, wala akong pakialam, wala akong kinalaman sa kapalpakan. <laughs> Ikaw ang nakakita ng kapalpakan at kamalian. Bakit kaya? Pero yung kamalian mo at kapalpakan mo hindi mo nakikita, ay kakaiba ka na, Miss uh, Tambaloslos. Alright, so ito pong budget na ito ay, uh, yun nga, di hamak na mas malaki sa budget na itong si Tambaloslos or ng Office of the Vice President in twenty twenty-four. So tignan natin kung ito ay mapagbibigyan. Tignan natin kung iiyak at magpapaawa naman, na naman itong si Sara Duterte. Good luck!